Honorable Mayor Alfredo Silva Junior, uh, sa sa ato Father, Father Ace, uh, sa mga bisita, yan yan, ladies and gentlemen, uh, good morning. Uh, ini tapi na okasyon ini, very, and very special siya. Hindi, hindi ko nga ni aram na may para pag-iblessingan na mga vehiculo pero si fire truck. So nagpapasalamat ako sa mahal na Diyos, Diyos una. Then, ini na fire truck na mo, nagpapasalamat ako sa kay Secretary Anyo na nag-kaigwa sin uh, uh, kaisipan para hatagan kita didi sa Irosin sin na fire truck sa paagi sin uh, ako man pinsan na sa Second Lieutenant Antonio Anthony Pagtagan na mama ng kanya maning. Nagpapasalamat din ako sa kan Mayor kasi di man ini mangyayari na request na kung wala man request ang Mayor. Then the Sangguniang Bayan sa kaniraman resolution mao po ini na nasuno o kumbaga natupad ini na ihangad nato na magkita sin fire truck na bago dinhi sa Irosin worth of eleven million eight hundred fifty-one thousand ang kantidad sini na fire truck. So maswertehon kita sa mga diri parehas sa iba na mga nag-request, diri man nakakuha. Kita lang diri sa Irosin. Irosin, um, Catanduanes, then Masbate, Masbate lang ang nahatagan. Nagpapasalamat din ako kang fire chief. Siyempre, sila, sila maghapon sa na nag-istorya kung sino nahatagan. Then sa amo ang regional director, si General uh, Ricardo Perdigon, namawan regional director. Then sa down to the provincial level, kaya nangyari po ini. Hopefully, ini naman na lote ni A D D D, ini po sa paagi ni Simpanghinguha ni Mayor na magkaigwa kita dito sino mga building para sa national agency, mao man po ini na lote para sa amo. So i-work out na ini na magkaigwa na ini sin talagang typical building fire station. Typical fire station. Or parehas ang itsura niya. Eh di dito ini susunod na mga fire truck na bago. Then, uh, mao ini magiging uh, main station. Ang plano ko kay yadto na na lote dito na inoccupy mi niya ng fire station, donated pa ito sa amo, asset pa ito sa bureau.
Nakiho, nag-istorya kami sa dati sa region, na Asset Protection Bureau, ang plano nila, himuon nito na substation. Kasi nag-asinso ni Irosin, dapat may mga substations kita. Kasi ang uh, ideal na distance, every five hundred meters, may substation dapat. So, sobra na nga ni five hundred meters, kung maimod niyo ang Sorsogon, grabe na ang mga source station. Pumunta man yun dito sa Irosin. Sa pagdaranglan, sini ng mga leaders na yan sa ato. So, then ang mga tao na individual na diri man nga ni entrado sa politika, basta taga Irosin, nagdalanon. Ini nga ni sabi ko, produkto ini sin pagkasaro sin mga individual na mga taga Irosin. So, naghahali ang liderato sa mga leader nato naman yan. Sin cooperation din sin tao. Kaya nagkakaigwa sin realization, ini ng mga pangarap na na maging magayon ang sa ato bungto. Yun lang po. Salamat sa N T F.